In this video, i-explore natin step by step kung paano i-automate yung Shopify store mo gamit ang Shopify Flow. What's going on, everyone? My name is Eric Hunter. And dito sa channel na to, tinatanggal namin yung distractions para matulungan kang mag-build ng smarter e-commerce businesses at makatipid ng oras habang ginagawa mo yun. Kung feeling mo nalulubog ka na sa endless manual tasks, tagging customers, pagpapadala ng email, o kahit simpleng inventory tracking lang, para sa itong video na to. Kasi today, ipapakita ko kung paano tatanggalin ni Shopify Flow yung mga repetitive jobs sa plate mo at i-run sila automatically sa background. Let's get into it. So first up, ano nga ba exactly si Shopify Flow? Imagine mo na meron kang virtual assistant na hindi natutulog, hindi nagkakamali at hindi naniningil by the hour. Basically, ganun si Shopify Flow. Isa siyang free automation tool na ginawa ng Shopify para matulungan kang mag-set up ng workflow sa loob ng store mo. Parang sinasabi mo sa store mo na, hey, pag nangyari to, gawin mo to. At ang cool part dito, hindi kailangan marunong ka mag-code. Hindi mo rin kailangan maging super technical. Si Shopify Flow ay may simpleng drag and drop builder kung saan pwede kang gumawa ng tinatawag na workflows. At bawat workflow may tatlong parts. May triggers, yun yung nagsisimula ng process. May conditions, yun yung mga rules na i-check muna, at may actions, yun yung gagawin niya pagkatapos. Example, sabihin natin na may nag-place ng order na over one hundred dollars. Yun yung trigger. Pwede kang maglagay ng condition para i-make sure na hindi fraudulent yung order. At kung pumasa siya, automatic nang magpapadala si Shopify ng thank you email sa customer na may kasamang discount code for next time. Lahat yan nangyayari kahit wala kang ginagawa. Why Shopify Flow matter? Let's be real. Ang pagpapatakbo ng online store ay hindi lang basta pagbebenta ng products. Kasama rin dito yung pagmamanage ng inventory, pagpapadala ng emails, pagpapasaya ng customers, pagtag ng V I Ps, pag-flag ng risky orders, at halos isang daang bagay pa na hindi mo naman talaga ina-expect. Diyan pumapasok si Shopify Flow. Once na ma-set up mo siya, siya na yung bahala sa lahat ng behind-the-scenes work para makapag-focus ka sa bigger picture, gaya ng pag-scale ng business or pag-launch ng new product. Isa sa mga biggest reasons kung bakit ginagamit ng mga tao si Shopify Flow ay para makatipid ng oras sa boring manual task, mabawasan yung mistakes at typos, ma-personalize yung customer experience, at manatiling organized kapag biglang tumaas yung order volume. Sobrang helpful lalo na kung high volume store ang pinapatakbo mo or kung gusto mong gumawa ng mas marami gamit lang ang small team. The building blocks: triggers, conditions, actions. So i-breakdown natin sila ng konti. Triggers. Ang trigger ay yung event na nagsisimula ng lahat. Ito yung moment na may nangyari sa store mo or sa app na connected dito. Pwedeng triggers, pwedeng katulad ng may customer na nag-place ng order, may order na na-cancel, bumaba yung inventory ng isang product sa certain number, or may customer na nag-sign up sa newsletter mo. Kapag na-pull na yung trigger, i-check naman ni Shopify Flow yung next piece, which is the conditions. Basically, filters lang to. I-check nila kung true ba or hindi yung isang rule. Kunwari, may nag-place ng order. That's your trigger. Pero sabihin na lang natin na gusto mo lang i-reward yung mga customers na gumastos ng over one hundred fifty dollars. Yun yung condition. Kapag hindi pumasa yung order sa condition na yun, pwedeng ihinto ni Shopify Flow yung workflow or gumawa ng totally ibang action. Sobrang flexible niya. At pagkatapos nun, meron tayong actions. Ito yung actual na ginagawa ni Flow. Pwede itong maging simple tulad ng pagpapadala ng Slack notification, pagtag ng customer as V I P, paggawa ng support ticket sa Zendesk, or pag-email sa supplier mo para mag-restock. Lahat ng workflows na gagawin mo, kinoconnect yung tatlong parts na to into one automated task. Setting up your first workflow. Sige, walk through natin kung ano yung itsura kapag gumagawa ka na ng workflow. Kailangan naka Shopify Plus ka para magamit ang flow.
At kailangan mo ring i-install yung Shopify Flow app mula sa App Store. Kung gusto mong mag-start with Shopify, meron kaming link down below para makapag-start ka na agad. At ngayon na nakagawa na tayo ng account, hanapin na natin yung Flow app dito at i-click yung install. Since naka-free trial ako, kailangan ko munang pumili ng plan bago magamit yung app. So gawin na natin yan. Kiklik ko lang yung settings sa bottom left corner, punta sa plan at dun ko i-change yung plan ko. Pinili ko yung basic plan. Nasa free three-day trial pa ako ngayon at kung gusto nyo rin magsimula with your free three-day trial, click nyo lang yung link sa description at mag-sign up gamit ang email nyo. Pagkatapos ng first three days, i-charge na ako ng one dollar para sa first month. After nun, one dollar ulit para sa second month. Tapos, one dollar ulit para sa third month. And again, makukuha nyo rin yung same deal na to kung i-click nyo yung link sa description. Pagkatapos nun, babalik na siya sa regular pricing. So basically, for thirty-three days, may three dollars lang ang babayaran mo. Oh, medyo madaming three doon. Pero ayos lang. Click nyo lang yung link sa description para makapag-start na kayo. Okay, so ngayon na naayos na natin yan, i-type na natin yung flow. Hanapin natin yung installed app at i-click natin siya dito. Step one, pumili ka ng template at magsimula ka from scratch. Si Shopify ang magbibigay ng madaming pre-made workflows katulad ng pagtag ng high-value customers, pagpapadala ng alerts para sa low inventory, or pag-follow up sa mga abandoned carts. Pwede mong gamitin yung mga pre-made workflows na yon or gumawa ka ng sarili mong workflow from scratch. Step two, pumili ng trigger. Kunwari, gusto mong gumawa ng workflow na magtatag ng kahit sinong gumastos ng higit sa two hundred dollars as a V I P. So magsisimula ka sa trigger, order created. Step three, magdagdag ng condition. Isa-set mo siya as kung ang total order ay greater than two hundred dollars. Step four, magdagdag ng action. Piliin mo yung action. Tag customer as V I P. Boom, done. Step five, i-test. Bago mo siya i-on, pwede mong i-test muna sa Shopify para makasigurong gumagana siya exactly the way you expect. Step six, i-activate. Kapag happy ka na sa workflow mo, i-hit mo na yung activate at ayan, mag-run na siya sa background twenty-four seven. So gawin na natin yan. Punta tayo sa taas and click create workflow. From here, piliin natin yung trigger, tapos i-click natin yung order created. Ngayon, click natin yung plus sign at piliin yung condition. So para sa condition, ang gusto natin ay yung variable na order total. Type natin dito, amount is greater than or equal to or equal to two hundred dollars. Then click natin yung then. Dito naman, piliin natin yung action. I-type natin tag. Tapos click add customer tags. Lalagay tayo ng tag na ang pangalan ay V I P. Sweet. Sobrang simple lang. Yung trigger natin ay kapag may order na na-create, ang condition ay kapag yung shop money amount ay greater than or equal to two hundred dollars. At kapag na-meet yung criteria na yun, automatic na mag-a-add si Shopify Flow ng V I P customer tag. Ngayon, i-click ko rin yung otherwise dito. Pwede natin gawin na wala siyang action. Mukhang automatic na ginagawa lang niya yung kapag walang criteria na na-meet. Okay na siguro yun. So ngayon, gusto ko na yung itsura niya. I-click ko na yung turn on workflow, tapos click turn on. Sweet. Ngayon, exit muna tayo dito. Real use cases na talaga nakakatulong. Dito nagiging exciting si Shopify Flow kasi pwede mo na siyang i-tailor para sa exact needs ng store mo. Bigyan ko kayo ng ilang real-world examples. Number one, abandoned cart follow-up. Kunwari may nag-add ng item sa cart nila pero hindi bumili. Pwede mong i-trigger na magpadala ng email reminder automatically after twenty-four hours or after two days. Pwede mo silang padalhan ng special offer para ma-win back sila. Number two, auto-tagging high spender. Katulad nung ginawa natin kanina, pwede kang mag-set up ng workflow na chine-check lahat ng orders. Kapag ang customer's lifetime value ay lumampas ng five hundred automatic silang matatag as V I P. From there, pwede mo silang targetin ng mas magandang discounts or loyalty rewards. Number three, low inventory alerts. Kapag ang stock ng isang product ay bumaba ng less than ten units, pwede magpadala si Flow ng Slack alert or email sa'yo or sa supplier mo para makapag-restock ka agad. So, wala nang biglang surprises. Number four, fraud prevention. Pwede mong i-flag yung mga high-risk orders na may certain patterns. Kunwari, hindi magkapareho yung shipping at billing address. Pwede mong iset na bago siya i-ship, dumaan muna sa support rep para ma-review. Number five, customer winbacks. Pwede mong itag yung mga customers na hindi bumili within ninety days. Tapos, i-feed yung segment na yon sa email flows mo. Pwede mong i-combine si Flow with Klaviyo or iba pang email marketing software para mag-trigger ng win-back sequences. Powerful integrations. Ang maganda pa dito, si Shopify Flow ay marunong makisama sa iba. Pwede mo siyang i-connect sa tools like Klaviyo for smarter email automation, Zendesk para gumawa ng tickets sa customer issues, Slack para makakuha ng real-time alerts sa store activity, Google Sheets para mag-log ng data for reporting, at HubSpot para i-sync yung customer data at i-automate yung sales workflows. Ibig sabihin, hindi ka lang nag-automate sa loob ng Shopify mismo. Gumagawa ka ng connected system across your whole business. Tips para gumana talaga yung automation mo. Ito yung ilang tips na natutunan ko para makatipid ng oras. Una, start simple. Huwag mong itry i-automate lahat in day one. Lahat sa day one. Gumawa ka muna ng ilang small pero high-impact workflows at itest mo sila. Test before turning it on. As in seriously, gamitin mo yung preview mode para masigurong tama yung pag-fire. Use descriptive names. Kunwari, tag V I Ps on two hundred dollars plus orders. Mas okay yan kaysa workflow one. Trust me. At syempre, keep an eye on performance. I-check mo yung log sa Shopify Flow para makita kung tumatakbo ba siya as expected. Kapag may sira, makikita mo rin agad doon. Final thoughts. Hindi ito futuristic dream lang. Available na si Shopify Flow ngayon at designed siya para mapadali ang buhay mo. Kaya kung nahihirapan kang makipagsabayan sa order volume or sawa ka na sa paulit-ulit na tasks na for the fiftieth time this week, si Shopify Flow ang bahala sa'yo. At once na magsimula ka ng mag-automate, mahirap nang bumalik sa dati. Ang pinaka-best part, habang ginagamit mo siya, mas madami ka ring maiisip na bagong paraan para mas lalo mong ma-streamline yung buong business mo. So kung nasa Shopify ka na at hindi mo pa na-explore si Flow, ngayon na yung time. Gumawa ka ng first workflow mo at tignan mo kung ano mangyayari. Worst case, makakatipid ka ng ilang oras kada linggo. Best case, ma-unlock mo yung totally bagong level ng efficiency. Ngayon, kung gusto mong mag-start with Shopify, meron kaming link sa description down below. Affiliate link siya, ibig sabihin nakakuha kami ng small commission kapag gagamitin mo yan. Pero wala itong dagdag na cost sa'yo. At yung commissions na to sobrang nakakatulong to support the channel at makapagpatuloy kaming makagawa ng free content na kagaya nito. Kaya kung gagamitin mo yung link, thank you so much in advance. At kung nakatulong sa itong video na to, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod na video. Dito sa channel na to, gumagawa kami ng content kung paano mag-succeed sa e-commerce. Kaya i-make sure na nakasubscribe ka. Pero other than that, thank you so much for watching and takits tayo sa next video.